Barbie Forteza, nasabing bagay sila ni David Licauco.
Bagay, bagay.
Oo, bagay. Oo, bagay.
Tayo, tayo.
Yes.
Tayo! Tayo!
Chikatezz today.
Masasabi naman talagang perfect pair sila, dahil pareho nilang inaangat ang isa't isa, dagdag pa dyan ang overflowing chemistry nila. Isang soft spoken, at isang energetic, kaya bagay na bagay talaga sila. Lakas makakyut ng pagiging mahiyain ni David, charm niya yan. Si Barbie naman, ang ganda-ganda ng pagiging bubbly. Isang introvert, at extrovert, kaya naman magkasundo sila. They look expensive, and glowing together. Ang gandang tingnan ng mga mukha nila pag magkasama, parehas silang blooming. Sila yung love team, na walang ka-effort-effort, sa pagpapakilig.
Chikatezz today.